Humihingi si Davao City Representative Paolo Duterte ng travel clearance mula sa Kamara para makabiyahe sa 17 bansa simula ngayong December 15. Kinumpirma ni House Secretary General Cheloy Garafil na may liham si Representative Duterte sa liderato ng Kamara para sa travel clearance. Sa kopyang nakuha ng GMA Integrated News mula po sa isang source, nakalista ang 17 bansang nais puntahan ni Duterte sa loob ng mahigit 2 buwan o mula December 15 hanggang February 20, 2026. Kabilang rito ang The Netherlands, kung saan nakadetine ang ama niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama rin ang United States at ilang pang bansa sa Asia at Europa. Nakasaad din sa liham na manggagaling sa personal na pondo ni Duterte ang gagamitin sa biyahe.
May magsasampa raw ng kasong plunder kay Vice President Sara Duterte ngayong linggo. Ayon po yan sa dating senador at kilalang kritiko ng mga Duterte na si Antonio Trillanes. Sa programang Sa Totoo Lang ng 1PH, sinabi ni Trillanes na magmumula raw sa mga miyembro ng simbahan at civil society groups ang naturang kaso. Dahil daw ito sa maanomalya umanong confidential funds ng bise at iba pang issue sa opisina ng Office of the Vice President. Sinabi rin ni Trillanes, posibleng mabunyag ngayong linggo ang mga nakaw umanong yaman ni VP Sara.
Ang Ombudsman kasi at ang Anti-Money Laundering Council, meron silang memorandum of agreement na pwede silang magbigay ng flag transactions. Yun na ngayon ang magiging tulay para diyan sa pag-expose na yung mga bank accounts na yan. Makikita nyo, bilyon-bilyon ang ninakaw ni Sara Duterte. Kasi di naman negosyante yan o kung ano man eh. So doon lang po yan sa gobyerno nakuha.
Hawa.